Oh, hindi mo napapansin. Ganyan, arog lang kayo. Arog lang kayo. Rani kayo, rani kayo. Yan. Oh, hindi, natatawa ba? Up. Ilan kayong gumagawa dyan? Ilan?
Ito ka naman.
Ilan? Ilan kayong gumagawa? Pag ako kasi yung kausap nyo, sumagot kayo sa akin na maayos, ha? Ilan kayo? Ilan? Ilan? Pakong. Ilan? Ilan kayong gumagawa? Ilan? Ilan? Ilan kayong binayaran? Ilan? Ilan kayong binayaran? Ha? Ilan kayo binayaran? O, kumusta yung kamang kasamahan mo? Ikaw pa yata yung hindi ko nahuhuli, tama? Tama? Ha? Ha? Kaya mo? Daraga, soltero? Daraga o soltero? Simbag. Daraga o soltero? Simbag. Lalaki, babae? Ha? Pag ako kasi yung kausap nyo, ha? Magsumagot kayo, ha? Sumagot ka. Pag ako yung kausap nyo. Ano? Tanggal. Gamitin yung kamay niyan. Tanggalin yung pinaglalagay nyo dyan. Mambabarang mangkukulam ka pala, ha? Tanggalan yan, ha? Ha? Dahan-dahan. Siguradong gagaling yan. Babalikan ko kayo. O, anong nangyari doon sa mga kasamahan mo? Ha? Anong nangyari? Gumawa pa kayo ng backup, ha? Yun lang ba yun? Ay, doon sa anak niya. Kayo pang gumagawa. Oh, Charis, lapit ka dito.
Sa bagay mo, saan lang eh.
Dito ka.
Di mo na pagdamay sa kuya.
O, ayan, tanggalin mo yung... Anong linagay mo dyan sa buhok niyan? Dito, kay Charis, dito, dito sa anak niya. Anong linagay mo? Para lumagas yung buhok. Ha? O, gusto mo orasyonan din kita?
Sakit po kasi yung ulo ko.
Saka yung ulo niya, masakit, ha?
Ha? Sinasabi ko sa inyo, huwag niyong gawin, ha? Ano pa?
Lalamunan ko po
Yung lalamunan, anong ginawa mo dyan sa lalamunan niyan?
parang may nakabara lagi.
Na, anong ginawa mo?
Puso.
Ha?
Kaya pala.
O, dyan, anong nilagay mo insekto dito sa ano? Sa dito sa babae, dito sa pinasukan mo? Okay na yun. Ano, kumusta pagmati?
Okay na.
Okay na. Kasabago?
Masakit pa.
Ngayon.
Hindi naman.
Ulo. Tatanggalin mo yan, ha? Tanggalin mo. Tanggalin mo yung pinaglalagay mo dyan ay kate. Tanggalin mo, ha? Bilisan nyo. Hmm? Anong pinaglalagay mo dyan na insekto? Anong linagay mo yung insekto? Anong nilagay mo?
Uod.
Bakit mo nilagyan ng uod? Gusto mong ibalik ko yan sa'yo?
Para katingin siya.
Bakit kayo mal namagayan? Bakit namagayan?
Sa uod.
Ha? Sa uod. Tanggalin mo, mambabarang ka, ha? Mangkukulam, mambabarang ka pala. Magkano yung bayad? Magkano yung bayad? Ilan kayong pinagawan dyan? Taga saan ka ba? Ikaw mangkukulam ka? Taga saan ka? Taga saan? Taga saan ka? Taga saan? Taga saan ka? Hindi ko na alamin yung pangalan mo. Alam ko na. Taga saan ka?
Bulo.
Ha? Taga-bulo ka man, matagabulo ka lang pala eh. Gusto mong ano? Gusto mong magtoss tayo, hinahamon kita, ano? Ha? Kala ko baga magaling ka? O kumusta yung mga pinupahan niya? Ilan yung inupahan niya diyan sa lugar niyo?
Hindi ko alam.
Ha? Ilan kayo diyan pumasok? Ilan kayo? Sino yung isa?
Magpagawa.
Ah, yari ka. <laughs> Sige. Sigurado magagaling to. Ha? Sigurado yung gagaling yan, ha? Sagot. Igsak. Ha? Gura ng bayad? Gura na? 5,000. Sige. Dahil sa 5,000, yan ang kamatayan mo.
Sarong. Sobra pa sa sarong ori.
Yan na lang ba yung buhay ng tao ngayon? 5,000? Ha? Yan na lang ba yun? Yan na? Yan na? Ano ka, lalaki o babae? Siyempre, babae. Tama.
Mm.
Ha? Dalaga o may asawa? Ilan yung anak? Wala. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Puh! Ilang taon ka na? Ha? 42. <laughs> Naku, paano yun ate? Alam mo bang labag yung ginagawa mo? Ha? Sa pamantayan ng Kagurangnan? Ha? Labag yan, labag yan. Ginagawa niyong yan. Ha? Ha? Sa unang-una sa lahat, nakikita mo ba yung nasa likod ko? Ha? Gusto mong makita kung sino siya? Ha? Gusto niyo makita? Ha? Para matigil na kayo. Natatakot. May Diyos ba kayo? Wala. Wala akong Diyos. Tingnan niyo ha kung sino yung nasa likod ko. Tingnan mo kung sino. Tingnan mo. Wala, hindi kayo pinapakitaan kasi napakasama nyo. Ha? Napakasama ninyo. Paano yan? Anong hatol sa inyo? Ha? Tinulungan na yung, hindi ka kasi, hindi mo alam yung history niyan eh. Basta tumanggap pala ng bayad eh. Yang nagpagawa na yan, ha? Tinulungan na nga, siya pa yung may galit. <coughs> Bakit kayo nagagalit? At bakit kayo nangungulam? Ha? Ngayon, pag nahuli-huli kayo, iiyak kayo. Ha? Ilang taon mo nang ginagawa? Ilang taon mo nang ginagawa? Ha? Ha? Ilang taon? Ilang taon? Sagot. Ha?
Walo, walo.
Ha? Walo. Gusto mong tuldukan na natin? Gusto mong tuldukan? Ha? Gusto mo bang lasahan yung kuryente? Ha? Gilitan na lang tanan. Ganda ng tanan nito. Maman mga kwento, hindi mo galing. Itatada ta lang, sitong nagpagibo. Tapos kakaulayan ta ulit. Yeah, pakabot po ka ang ano. Patingad niya. O Diyos, sa pupugod ang kinakatakot ng Lucifer, puksain masamang mababarang mangkukulam nito sa ngalan ni Jesu Cristo. Anong pangalan niya ni katong nagpagibo? Yung natira, Nora, ano bang problema? Ngayon, ikaw na lang natitira dyan. Ngayon, dyan na kita hinuli sa katawan na iyan na ginagawan mo. Ano? Anong experience mo? Ngayon, nandiyan ka sa anong yan, sa katawan na yan. Sagot! Sagot, Nora! Sagot! Ha?
Ah.
Sumagot. Ano? Ate. Ano?
Muklat na.
Ha? Ha? Ano? Ha? Oh. Ha? Ano bang problema? Ha? Ngayon, nakaharap mo ako, anong problema? Ha? Oh. Ano bang problema? Sabi ko sa inyo eh, bakit ka nandito? Ha? Ba't ka nandito? Ang dilat-dilat ka, lakas mo ah. Ha? Ba't ka nandito? Sagot. Ba't ka nandito? Ha?
Muklat na.
Ha? Ba't ka nandito? Ngayon, nagkaharap tayo ng personal. Ano? Basta-basta lang? Ha? Ganyan na lang ba kayo? Ganyan na lang pagpapatuloy mo nilang ginagawa mo? Bibenta ka ng ari-arian mo para saktan lang yung taong tumulong sa inyo? Ha? Sabi ko naman sa inyo, hindi ako basta-basta, ha? Ha? Pangalan mo? Pangalan? Pangalan mo? Ha?
Oo.
Lakas mo, ha? Ha?
Muklat pa oh.
O ano? Tumingin ka sa akin. Tingnan mo ako. Tingnan mo ako. Oh. Ha? Sinabi ko naman sa inyo, hindi ako basta-basta. Umupa ka pa. Ha? Ilang beses ka nang winarningan, ngunit hindi ka pa rin na nadadala. Tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan mo yung ano. Tingnan mo yung alam ko, ha? Puh! Ayan. Kaya mo? Kaya mo? Subukan natin. Akin na. Kaya mo?
Ah.
Ha?
Eh. Hindi. Hindi.
Ha? Gusto mong puntahan kita sa inyo? Tumba kita ngayon? Suma?
Wag, dami akong anak.
Ha? Wala akong pakialam sa anak mo. Eh, pinapakialaman mo to eh. Ha? Nangdamay ka pa ng iba. Oh, ano nangyari doon sa inupahan mo?
Wala na.
Ha? Anong wala na? Nasaan na?
Hintay na.
Ha? Paano mo nakita? Ha? Ha? Alam mo bang ikaw ang susunod dyan?
Wag.
Ha? Eh, paano yan? Ulit-ulit na lang. Ganito na lang ba? Ulit-ulit na lang yung ginagawa mo? Ha?
Titigil na.
Nakakaabala ka ng tao. Alam mo ba yon? Nakakaabala ka ng tao. Kayo na nga ang tinulungan, kayo pa yung galit. Ha? O ngayon? Ngayon? Ha?
Aray ko, kuya. Aray ko. Aray ko. Ako na to. Aray ko.
Relax, relax lang, relax.
Hindi na ako to.
Tubig, tubig. O, kamusta, Dep? Kaganda nung talang to.